Shout out po, Candelaria Quezon, ano. Tayo po pauwi na ng Tayabas. Oo, yan. Pero tayo po dadaan pa ng Agri-Supply. Pagkalayo. Ano?
Baka meron kasi may biogas ka. Tapos babaan na lang natin.
Kalumpang lang po. <clears throat> 6-1. Kaya, oh. Grabe init din niya ba? Oh. Tayo po pala dadaan pa ng Sariaya at ano, bibili pa tayo ng 240. Mas makakamenos po tayo dun.
Tayo bibili ng ano, 2,4-D. Kuya ano, kaway. May 2,4-D amine ba?
Sa?
2,4-D.
Gawa mo nga ako yung YouTube.
Kaway muna.
Hello.
Magkamukha kayo ay. Magkapatid kayo ano. <laughs> Uy, pabila akong amine.
Ang pangalan mo dun sa yung ano?
Ka Best Friend TV. Ako'y pabili.
Nasa sir yung resibo ng ano, ng ating
Dini po tayo kay sa Parungaw. Oh, nain na naman kuya ano, dali ka. Ako may mga ilang katanungan sa iyo.
1-4.
Dine, dine, dine sa labas, dine.
Ay, bibili nga ako. Kuya, ano ng mga pananim sa Ilaya?
Sa Ilaya,
Dito sa Pabukal.
hindi pa ulit ako nakakaakyat.
Ay, dito sa Riyaya, nakakababa ka, hindi?
Dito sa kakaunti, puro kamote.
Pichay, may makapal na.
Kakaunti.
Tinatarget ko pichay ngayon ay.
Chay.
Pwede ba yun? <laughs> Bahala. Pwede ano, itatanim ay.
Ikaw na, ikaw yung ano ka.
Kaway, ikaw nga dapat at ikaw ang taga-agri.
Oo, dapat mga ganon.
Kaya ako bibili muna.
Ang per ano niya.
Are po ang ating dinayo din eh. Oh. Tayo diretso na. <laughs>
Teka lang. Hello.
Kaya tayo po okay na din eh.
So, okay din salamat din.
<laughs> Oo. Kaya salamat po ha.
One side sa MVP.
Sir ano, salamat ha.
Thank you din, sir.
Yan. Ayun po, ito na po yung ating mga pinamili oh. Selectron. One side para po sa pamatay damo. Tapos ari po, 2,4-D. Ito po yung dalawang ano, dalawang litro. Ito po ibibigay lang po natin, oh, papagamit natin sa ating katabing taniman. Oh, yan. Ito po ay herbicide. Yan oh. 2,4-D. Ito po ay ang tatak ay amine para po hindi makaapektado sa ating mga pananim. Oh. Kaya ho ito sa katabi natin papagamit. Katabing taniman. Oh. Yung pong isa ay 2,4-D Stern. Hindi po natin ginagamit yun. Oh.
Yan, ito po ay ating ipapagamit sa ating katabing taniman. Oh, hindi po tayo ang gagamit ito. Ayan po, yung pong ating 2,4-D amine ay ipapagamit po natin sa ating katabing palayan. Oh. Gawa po ng yung pong isang 2,4-D dito sa amin na ginagamit na traditional ay nadadaig ho ang mga pananim. Oh. Yan. Para po hindi maano yung ating mga taniman po. Yan, katulad po nito. Ito yung taniman natin, ano po, ganyan yung kalayo. Kumbaga ito yung taniman natin. Ang papagamitin po natin ay yung nasa kabila. Hanggang doon pa po yan sa banda ng mangga. Siguro mga 300 meters pa po. Oh. Yan, tayo po ay pag-iingat ang ating gagawin. Di kumbaga nga po, para sa atin ay wala po halos dito sa Tayabas na bibili nun ay sa bayan po namin. Kaya ako dumayo ng kabilang bayan para ibili lang ng panggamit yung ating katabi. Oh, yan. Gawa ho ng malaki pong apektado sa atin ay pag ginamitan tayo ng 2,4-D na ester. Oh, hindi po naman sa ako yung naninira. Kumbaga alam po naman yun ng mga magtatanim na yun ang nagiging apekto. O di kaya ako kung hindi pa alam, papakita ko sa inyo kung paano yung parang nangyayari. Oh. Kumbaga po basta pag nag-spray at lumipad yung amoy, nagkukulutan po yung ating mga pananim. Oh. Yan. Ang binigyan po natin ay si Kuya dito. Si Kuya Ariel, oh, si Kuya Udong. Tapos yung isa, dalawa po yun ay ito kay Ka-Erning. At ito po yung mga sasakto dito sa atin. Oh, yung dito pupunta yung lipad ba. Yan, ito po, kagaya ho nito. Pag siya nag-spray, kahit po ba sa 300 meters or higit pa, 600. Basta po yan. Pag lumipad yung hangin at naamoy doon sa ating taniman, naamoy ng halaman kahit hindi po matamaan, yan po automatic maaapektuhan po. Yan, unang-una, ano nga ba magiging apekto po pagka nag 2,4-D? Pangungulot ng buso, pangungulot ng bulaklak, pangungulot ng mga dahon. Yung po naman nabawi pa rin, babawi pa rin, eh kaso'y kumbaga mga 2 weeks or 10 days, hihina na po yung ano nung ating halaman. Oh, yung magiging performance po ba? Yan. Ay di yung po, tulong na natin sa kanila, tulong na rin nila sa akin. Patas lang po. Oh. Yan, dito. Para maprotektahan natin itong paligid na ito. Po ako sa inyo kung ano mangyayari. Ito po ang silihan natin, medyo sinukal na. Oh. Pero maganda rin po pa rin po naman ang sibol. Nasan baga ba? Nakabawi. Yun, garne po ang mangyayari. Yan. Pagka ho sila nag-spray ng 2,4-D, yan, makikita nyo ito. Ito po naman hindi 2,4-D, pero ganito po yung once na mangyayari. Kita ga. Hindi gaano pansinan ho. Yan, ating tatakpan na lang. Yan, ganito po ang nangyayari. Yan po ay katawan ng sili. Oh. Yan, ganito ho ang mangyayari kahit po yan ay talong, lalo na ho ang sitaw. Nako. Talon-talon na yan ang sitaw. Yan, garni po ang mangyayari nito. Pinakita ko lang po sa inyo at nang para magka-idea kayo. Baka po kayo isa rin magtatanim na hindi nyo nalalaman yung sanhi nung pagkakulot ng inyong pananim, pala may nag-spray dun sa inyong katabi ng 2,4-D na hindi nyo rin alam at hindi rin niya alam. Di kumbaga yun po magiging sanhi. Oh. Tapos po pag yung mga petsa yung tinanim, hindi man siya mangulot, naninilaw po yung mga gilid. Oh. Yan, sa 2,4-D po pinanggalingan yan. Yan, ito. Oh. Nasampag ah. May sukal ito. Ito po yung kasunod na rin natin lilinisan. Pero ako po na may tuwa dito sa ating halaman at nagbubunga rin. Yan. Oh. Oh, tuloy ang laban na yan. Oh. Kumpara sa natututukan po ba ng yung direktang linis. Yan, ganito po ang nangyayari. Oh. Hindi maipokus ang ayos. Ay, ayan. Pangungulot. Oh. Ito pa po. Oh. Yan. Kawawa po naman. Dapat itong ganito kalaki ay ganito na ang performance. Yan. Oh. Yan. Ayun po, kaya tayo uulitin ko ulit, kaya tayo nagbigay. Oh. Gawa ho ng unang-una rin. Pag nga nag-spray noon, ito na yung ating kamatisan na bago. Ay babagsak po yan. Ang katabi lang po naman natin dito ay halos dalawa, isa, dalawa. At areho naman, hindi na siya gagamit ng herbicide. At gawa ho ng niyuga na. Oh, yun po ay ginagamit sa pang ano ng mga palay. Pang herbicide. Oh.
Yan, ito po. Bibigyan din natin ito. Yan, ito. Yung palaya na yan, kay Ka-Erning. Gawa po na pag ito umispray, sa pool tayo dito. Oh, dito tatama sa ating upuhan. Tapos po pala, yung katabi natin doon, hindi na natin bibigyan. May katabi rin ho tayo doon. Oh. Doon, sa side doon. Ay, ang hangin po naman ay pirming pa parito. Hindi na po yan, bihirang-bihira po babalik yan. Yung ano ba yan, habagat. Amihan po ngayon ay galing sa Pasipiko. Yo. Puntahan po natin yung katabi natin dun. Yan, ang hangin po laging paparito ay. Yan, arin na ho yung katabi natin at andito na tayo sa irrigation. Ito naman yung taniman natin. Hindi na ho natin siya bibigyan. Oho. At ang hangin yan, paparito. Pagmasdan niyo ho yung lipad ng dahon ng saging. Oh. Yan. Oh. Gumagalaw po siya paparito lahat. Oh. Ay, andyan yung ating taniman. No. Kaya pag siya nag-spray, paparo naman ang punta. Ayun po, kung bagay sinirkulaan po sa inyo yung part na yun. Ano po? Kaya tayo na yung humahanap ng pang bomba. Oh, ng pang herbicide. Ayun, eh paano po? Salamat po sa inyo pagsama. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.